Ba, good morning po.
Morning. Pasok na kayo. Sa, sa loob, sa dulo yung tatlo ha. Oh.
Paano? Ma'am? Ma'am?
Ay, yes po.
Ma'am, ilan po kayo?
Ano po, seven.
Seven po kayo?
Opo.
Teka, teka.
Sara niyo yan.
Teka po, teka, teka. Bakit po ano? Bakit po seven kayo?
Pito kami.
Ha?
Eh, di ba seven seater naman to?
Opo, seven seater to, pero ang binook niyo po ay four seater lang.
So, ano pong issue doon?
Hindi po, four seater lang. Dapat apat lang po sasakay.
Oo, four-seater nga. Eh, malaki naman itong sasakyan mo. Kasya naman kami, oh. Tatlo.
Hin- hindi po ibig sabihin malaki, pwede na kayo sumakay lahat kasi ang binook niyo four seater, dapat four seater lang po. Bawal po sa amin yun. Kung gusto niyo mag kung gusto niyo sumakay kayong anim, pero pito nga po kayo eh.
Eh, ganun ba?
Kung sumakay niyo anim, dapat six seater po sinakay ninyo.
Oo. Six-seater dapat.
O six seater po dapat ang binook ninyo.
Eh, di anuhin ko na lang. Baguhin ko na lang. Gawin kong six-seater na lang.
Eh hindi kailangan niyo pong i-cancel yan para makapag-book kayo. Kasi ma'am, meron kami sinusunod dito. May rules po kami. Ang ano dito, kung four seater para pumasok sa insurance, in case may mangyaring masama, mababayaran kayo ng insurance. Pero kung ah, mali yung binook ninyo, mali po kayo doon sa ano, sa book ninyo.
Baka naman pwedeng okay na to. Hindi naman malalaman yan eh.
Hindi po ma'am, ako pong ma, ma- ano, ako po mababalikan ng kumpanya namin yan, bawal po yan. Hindi po kayo mababayaran ng insurance yan.
Napaka-negative. Napaka-negative naman ang iniisip nyo.
Hindi po. Talagang ganun po talaga ang rules. Dapat po binabasa niyo muna po ang rules ng ano namin, company namin, bago kayo ma-book ng ganyan. Kasi po, ako po babalikan niyo, matatanggal po kasi trabaho niyan. Mag-book na lang po kayo ng bago.
Hindi talaga pwede. Eh, sige, cancel nyo na lang.
Hindi ba, mag-book na lang po kayo. Sige po, bahala kayo. Mag-book na lang po kayo ng bago. Sige ba?
Si, ikaw ang mag-cancel.
Sige po, sige na po, bahala kayo. Sige po, mag-book na lang. Sige na, baba na po kayo.
Ano ba naman to? O, sige na. Pakibukas na nga yan. Baba na yung mga bata. Naku.